Ebon Mytherial.
Bumukas ang group chat namin ng 2:00 ng madaling araw. Walang text, walang context. Isang video lang ng taong dapat ay patay na. Nakangiti, kumakatok sa gate ng bahay ng isa sa amin. Si Arvin ang nagpadala ng video. Isa siya sa apat naming magkakaibigang sabungero. Ako, si Arvin, si Doming, at si Edgar. Madalas kaming magtupada sa Batangas, pero nitong huli, nagkaroon ng malaking gulo dahil kay Elias. Si Elias, dating kasabwat, naging kalaban, mayabang, tuso, at mahilig mandaya. Nanalo ng mahigit 100,000 sa amin gamit ang manok na pinapainom niya ng kung anong pampasigla bago ang laban. Nahuli namin. Huli na ang lahat. Ubos ang pusta, sirang-sira ang pangalan namin. Kaya nung isang gabi, habang lasing na lasing si Elias sa isang kubo sa likod ng sabungan, napagdesisyonan naming takutin siya, pero nauwi sa iskandalo at sa krimen. Nadulas si Dumeng. Sa lakas ng pagkakasuntok niya, natumba si Elias. Tumama ang ulo sa batong gilid ng bangko. Tumigil sa paghinga. Walang nagsalita ng ilang minuto. Nang mapagtanto naming patay na siya, parang sabay-sabay kaming nilamon ng lamig. Nagpasya si Arvin, wala nang atrasan. Ibinuhol namin ang katawan ni Elias sa loob ng sako, binalutan ng kadena, at sumakay ng bangka papunta sa kalagitnaan ng Taal Lake. Madilim, kalmado ang tubig, at tanging lagaslas ng sagwan lang ang naririnig. Tila nilamon ng dilim ang lahat habang dahan-dahan naming ibinababa ang bangkay sa tubig. Walang ni isa sa amin ang nagsalita pauwi. Isang linggo ang lumipas. Tahimik. Walang pulis. Walang bangkay. Tila wala ring nakapansin na nawawala si Elias. Binalikan namin ang normal naming buhay, pero may bumabagabag sa akin gabi-gabi. Tuwing natutulog ako, nararamdaman ko ang lamig ng tubig kahit nakabalot ako ng kumot. Parang may palagi akong naririnig na plak, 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 gaya ng tunog ng basang paa sa sahig. Pero tiniis ko, baka guni-guni lang, dala ng konsensya.
Hanggang sa dumating ang video. Madaling araw, bigla akong nagising sa sunod-sunod na notification ping sa cellphone ko. Binuksan ko. Group chat namin. May sinend si Arvin. Video. Walang message, wala ring caption. Pinindot ko. Gabi ang kuha. May gate. Gate ni Arvin, alam ko, dahil may tatak na Punsalan compound sa gilid. Kumakatok. Tatlong beses. Banayad. Mabagal. Tuk. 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 Naka-hoodie ang lalaki, pero kita ang muka. Basang-basa ang buhok, maputla ang balat, namumula ang mata, pero hindi ito lasing, hindi rin natatakot. Nakangiti. Si Elias! Tinawagan ko agad si Arvin. "Bro, wag mong pagbuksan. Baka prank lang yan. Baka," sumagot siya. Garalgal ang boses. "Wala akong pinagbuksan. Wala akong lumabas." Sumunod yun ng isang tunog ng pagsigaw sa kabilang linya. Tapos sabay baba. Tinext ko sina Dumeng at Edgar. Parehong hindi sumasagot. Kinabukasan, wala si Arvin sa trabaho. Wala sa bahay. Ang sabi ng kapitbahay, umalis daw siya ng madaling araw, pero hindi na bumalik. Kinagabihan, nagkita kami ni Dumeng sa isang karinderya sa Tanauan. Natatakot siya. Hindi raw siya makatulog. Ayon sa kanya, may kung anong bumubulong sa bintana tuwing 2:00 ng umaga. Hindi niya iniintindihan ang sinasabi, pero parang paos at may tubig sa lalamunan. Parang gusto niyang bumawi. Sabi niya. Tinanong ko kung may contact siya kay Edgar. Tumango lang siya, sabay labas ng phone. Pinakita niya sa akin ang isang voice message na galing kay Edgar. "Bumalik na siya. Kasalanan natin. Hindi ako makatakbo kung gugustuhin niyang kunin tayo. Hindi tubig ang kinatatakutan ko, kundi yung tahimik pagkatapos." Tumigil ang voice message sa tunog ng tubig na pumipitik sa sahig. Parang may naliligo o umaahon. Lumipas ang 3 araw. Sunod-sunod na pagkawala. Si Edgar, hindi na rin nakita. At si Dumeng, nakita siya ng isang mangingisda. Nakalutang sa Taal, nakanganga, at ang mga daliri niya'y parang pilit na kumakapit sa bangka kahit wala na siyang buhay.
Ako na lang ang natira. Ngayon, ako ay nagkukulong sa bahay tuwing 2:00. Hindi na ako lumalabas. Lahat ng bintana pinakuan ko na. Lahat ng ilaw, naka-on kahit araw. Pero kanina, habang binubura ko ang mga lumang file sa phone ko, may isang video na hindi ko naaalalang sinave. Binuksan ko. Ako ang kuha. Natutulog ako. Kinukuhaan ako habang natutulog. Pero hindi iyon ang nagpapatayo ng balahibo ko. Sa likod ko, may bintanang bukas at mula roon, may dalawang kamay na nakasampa sa gilid. Unti-unting umaahon. Tok, tok, tok. Kung naririnig mo na rin ang tunog na yon, huwag mong buksan ang pinto. Hindi na siya lulubog ulit. Ngayon, ikaw naman ang kukunin. Bumukas ang ilaw sa hagdan ng bahay kahit walang tao roon. At sa sahig, may naiwang basa, mabigat, at amoy putik na yapak paakyat sa kwarto ng isang taong matagal nang patay. Isang linggo na ang lumipas simula nang hindi umuwi si Kuya Rico. Sabunghero siya, mainitin ang ulo, laging may dalang pera kapag nananalo, at may kaaway sa halos bawat tupada. Pero kahit ganun siya, mahal pa rin siya ni Mama. Araw-araw, sinisilip pa rin ni Mama ang pinto tuwing 6:00 ng gabi. Parang umaasa pa rin siyang maririnig ang busina ni Kuya sa labas ng gate. Pero isang gabi, may ibang bumungad. Hindi busina, hindi kotse, amoy. Hindi ko agad napansin. Pero habang kumakain kami, napakunot ilong si Mama. Tinanong niya ako kung may basang damit ba ako sa salas o may nagbukas ng bintana sa likod. Pero wala naman. Ang bango ng adobo, pero parang may sumisingit na amoy. Malansa. Parang putik na pinagsama sa amoy ng nabubulok na damo. Napansin ko rin ang sahig. May marka ng basang yapak mula sa may pintuan paakyat sa hagdan. "Ikaw ba yan, John?" Tanong ni Mama. Medyo nakakabahan. Umiling ako. Galing ako sa kwarto buong hapon. Wala akong binabaang basa. Pinunasan niya yun ng basahan. Pero kinabukasan, nandun na naman. Sa pangalawang gabi, hindi lang amoy ang bumalik. Nagdagdagan pa. Sa salas, habang nanonood kami ni Mama ng TV, bigla kaming napalingon sa kusina. May tunog ng pagbagsak ng kutsara. Sumilip ako, wala naman.
Pero ang sahig, may bagong bakas. Mas malinaw, mas basa, may kasamang konting putik. Ang mas nakakakilabot, paakyat ulit itong hagdan, papunta sa kwarto ni Kuya. Hindi kami agad nagsalita ni Mama. Pero kita ko sa mukha niya, nag-aalala na siya. Si Rico ba yan? Bulong niya, halos hindi ko marinig. Sa totoo lang, minsan naiisip ko na baka may alam si Mama sa nangyari kay Kuya. Masyado siyang tahimik nitong mga araw, parang may dinadala. At nung bigla siyang mapatingin sa labas ng bintana, nalamig ako sa sinabi niya. May mga lalaki na naghahanap kanya bago siya nawala. Mga sabunghero rin. May utang daw siya. Hindi ako makapaniwala. Anong ibig mong sabihin? May nagsabi sa akin, tinapon daw siya sa Taal. Hindi ko alam kung anong mas malala. Ang impormasyong yun o ang katotohanang gabi-gabi mas lumalakas ang amoy ng putik sa bahay namin. Pangatlong gabi, umulan ng malakas, walang kuryente. Nagkakandila lang kami ni Mama. Habang nasa kusina siya, narinig ko ang lagaslas ng tubig sa hagdan. Para bang may tumutulo. Nang silip ko, para akong binuhusan ng malamig na tubig. May nakatayo sa taas ng hagdan, basang-basa. Hindi ko kita ang mukha, pero sa katawan pa lang, alam ko na. Polo na may borda na Rico's Game Fowl sa bulsa. Yung suot niya nung huling araw na nakita ko siya. "Kuya," bulong ko, nanginginig ang boses ko. Hindi siya kumibo. Pero kita ko ang pagbagsak ng tubig mula sa laylayan ng pantalon niya. May patak na umuulan sa kahoy ng hagdan, parang ambon sa loob ng bahay. Hindi ako makagalaw. Bigla siyang tumalikod at pumasok sa kwarto niya. Dahan-dahan. Walang tunog ang hakbang, pero iniwan niya ang yapak. Itim, basa, at may halong lumot. Hindi na kami natulog ni Mama. Pagsikat ng araw, pinatawag si Mang Lino, isang matandang albulyaro sa baryo namin. Matagal na raw niyang alam na may bumabalik mula sa lawa. Hindi lang si Kuya, ani niya. May iba pang itinapon sa Taal na hindi matahimik. Pero kay Kuya, may kakaiba. Pinilit niyang manalo sa sabong kahit hindi na pera niya ang ginamit. At nung matalo siya, binayaran niya ng buhay, sabi ni Mang Lino.
Pinayuhan kaming wag munang pumasok sa kwarto ni Kuya. Mag-alay daw muna ng manok at magsiga ng dahon ng banana at asin. Ganun daw mapapawi ang galit ng kaluluwa. Ginawa namin. Pero ganun ring gabi, nagising ako sa isang tunog, isang matinis na tila sabong ng manok. Paglabas ko ng kwarto, walang ilaw. Pero sa dulo ng hallway, may liwanag galing sa kwarto ni Kuya. At narinig ko, tumatawa siya. Hindi masaya, hindi masigla, kundi mababa, basa at paulit-ulit. Ako ang panalo. Ako ang panalo. Dahan-dahan akong lumapit. Mula sa siwangan ng pinto, nakita ko siyang nakaupo sa kama, nakatalikod. Nakalugmok ang ulo pero umaalo ng likod niya. Parang humihinga o sumisingot ng amoy ng sarili niyang bulok na katawan. Napahuwal ako. Napalakas ang tunog ng sahig at huminto ang tawa. Nag-angat siya ng ulo. Hindi ko na nakita ang mukha. Tumakbo ako. Sumigaw si Mama sa mula sa kusina. Pero nang buksan ko ang pinto ng bahay para tumakas, amoy putik na rin ang buong paligid. Hindi na kami tumuloy ng albulyaro. Kinabukasan, lumipat kami sa Maynila. Pero minsan, kahit sa bagong apartment, nakakasingot pa rin kami ng amoy na yun. At isang beses, nakita ni Mama ang basang yapak sa sahig ng banyo. Mula sa loob, hindi namin alam kung kailan siya titigil o kung talagang natapos na ang sabong. Mag-ingat ka kung anong itinatapon mo sa Taal, kasi minsan sinusuka nila pabalik. Ganito ang sabi ng matandang mangingisda habang tinuturo ang hubad na lalaki sa pampang. Nakapiring, basang-basa, at pabulong na paulit-ulit lang ang sinasabi. Hindi pa sila tapos. Hindi pa sila tapos. Isa akong volunteer nurse sa isang maliit na health center sa Batangas, malapit sa Taal Lake. Tahimik ang baryo, simple ang pamumuhay, at madalas ang mga pasyente namin ay may karaniwang sakit lang, ubo, lagnat, minsan sugat sa paa galing sa palayan o bangka. Pero isang Lunes ng madaling araw, binulabog kami ng sigaw mula sa labas. "May bangkay sa pampang!" Sigaw ng isang batang lalaki, halos habol hininga habang tinuturo ang direksyon ng lawa.
Agad kaming nagtungo roon, ilang tanod, mga residente at kami mula sa center. Ang iniisip namin, baka nalunod na mangingisda o turista na naaksidente. Pero pagdating namin sa gilid ng lawa, may kakaiba sa nakita namin. Hindi bangkay ang naroon. May lalaki, buhay, nakahandusay sa putikan, basang-basa, walang saplot at nakapiring ang mga mata gamit ang itim na tela na parang galing sa panyo ng sabunggero. May lubid pa sa kaliwang paa niya, tila ginamit para itali sa kung anong mabigat. Halata ang ginugol niya ang gabi sa tubig. Nanginginig siya, parang nilalagnat, pero buo ang katawan. Ang mas nakakakilabot, hindi siya umiiyak, hindi rin humihingi ng tulong. Paulit-ulit lang ang sinasabi niya sa isang mahinang pabulong na boses. "Hindi pa sila tapos. Hindi pa sila tapos." Hindi ko maipaliwanag kung bakit, pero nanindig ang balahibo ko habang pinapanood ko siyang ulit-ulitin ang linyang yon, kahit nanginginig na ang buong katawan niya. Dinala namin siya agad sa center. Nilinis, binigyan ng kumot at mainit na sabaw. Pero kahit matapos ang ilang oras, hindi siya nagsasalita ng kahit ano pa. Tanging yun lang, "Hindi pa sila tapos," na parang sirang plaka. Sinubukan naming tanggalin ang piring niya. Pero nang hawakan ko ang tela, bigla siyang nagsisigaw. "Huwag! Huwag!" Lahat kami napaatras. Nakita ko sa mukha ng mga nakasama ko ang takot. Hindi na namin ginalaw ang piring. Hinayaan namin siya na lang ang magtanggal kapag handa na. Pagkagabi, walang gustong magbantay sa tabi niya. Kaya ako na lang bilang ako ang una nakita sa kanya. Umupo ako sa isang sulok habang siya'y nakahiga sa kama, gumagalaw ang bibig, tahimik pero tuloy-tuloy. "Hindi pa sila tapos. Hindi pa sila tapos." Habang tumatagal, napansin ko ang kakaiba. Tuwing lumalampas ang oras sa 2:00 ng madaling araw, nagsisimulang lumamig ang paligid. Hindi basta lamig ng aircon o ulan. Ito'y malagkit, parang galing sa ilalim ng tubig. Amoy putik, parang nalusaw na damo. Tumingin ako sa bintana. Sa labas, sa may gilid ng center, kita ko ang lawa. Madilim, parang walang dulo. At sa tubig, may anino.
Tatlong anino, nakatayo sa mababaw na parte. Hindi gumagalaw, hindi lumulubog. Wala akong makita kundi mga silhouette na parang nakatingin sa direksyon namin. Napalingon ako sa pasyente. Bigla siyang tumahimik. Dahan-dahan siyang umupo. Hindi pa rin tinatanggal ang piring, pero nakatingala siya, nakikinig. Tahimik din ako. Natigil ang hininga ko. Maya-maya, nagsalita siya. Sa boses na hindi na katulad kanina. Mas mababa, parang may tubig sa lalamunan. Bumalik sila. Kinabukasan, sinubukan naming alamin ang pagkakakilanlan ng lalaki. May kumalat na litrato sa mga baryo. Ilang araw ang lumipas bago may isang matandang babaeng ang pumunta sa center. Ayon sa kanya, anak niya ang lalaki, si Paul, isang sabunggero. Na-report siyang nawawala mahigit isang linggo na. Sabi ng ginang, umiiyak habang yakap ang anak niya. May mga nakaaway daw siya. Kalahating milyon ang napanalunan niya pero parang may mga galit sa kanya. Tinanong ko kung may idea siya kung ano ang nangyari. Hindi siya agad sumagot, pero may nasabi siya na hinding-hindi ko makakalimutan. May nagsabi sa akin, tinapon daw siya sa lawa, nakapiring, may buhol sa paa, buhay pa raw nung ibinato. Natahimik ang kwarto. Si Paul, tahimik lang sa kama, pero ang labi niya gumalaw ulit. Hindi pa sila tapos. Hindi pa sila tapos. Sa sumunod na araw, umalis na ang pamilya ni Paul. Dinala siya sa mas malaking ospital sa Manila para sa masinsinang gamutan. Akala ko, tapos na ang kakaibang karanasang yon. Pero isang linggo matapos ang insidente, habang pauwi ako sa night shift, nadaanan ko ulit ang gilid ng lawa. Mag-aalas 2 ng madaling araw. Tahimik. Walang tao. Hanggang sa mapansin ko ang tatlong anino sa tubig. Nakatayo ulit. Pero ngayon, mas malapit na sa pampang. May hawak silang tila lubid. Isa, may panyo sa kamay. Isa pa tila may dalang patay na manok pansabong. Lumakad ako palayo, mabilis. Pero narinig ko ang tunog ng yapak sa putik, sumusunod. Hindi ko na liningon. Hanggang ngayon, di pa rin malinaw kung anong nangyari kay Paul. Pero minsan, kapag nasa duty ako sa gabi, may natatanggap kaming tawag mula sa mga mangingisda. May isinuka na naman ang lawa. At kadalasan, buhay pa. Pero lahat sila, may isang bagay na paulit-ulit lang na sinasabi. Hindi pa sila tapos.